tsaka top 2 level most wanted person nga adunay kaso nga murder na dakpan sa lungsod sa Molave. Alang sa kompletong detalye sa maong nga balita. Ani ang report ni SM Danilo Pelari. Balita sakto sa abapon. Na nakbaneg usa ka top to municipal level most wanted person nga dunay kasong murder atol sa gilunsad nga law enforcement operation sa niusang pwersa sa mga awtoridad sa Purok Valley Barangay Dipolo Molave sa Bungay del Sur kagahapon adlaw 2 23, 2023 sa stress sa hapon na ilang dinakpan na si Rolien Mainit Masion alias Tata, 28 anyos, lalaki Minyo Lebrera o residente sa Puro 4, Barangay Pilokuban, Tambulig, Sambuanga del Sur, na kini pirasika sa Gahom sa Wara Varesa sa kaso nga Border, ilalom sa Criminal Case No. 2023-10-4795, pinirmahan kini kaniyad tong Oktobre 19, 2023, o wala kini gitugote sa Korte nga makapiansa ang mga waranta, gisyo ni Julie Miguel Bolingo, Guangco Acting Presiding Judge sa Regional Trial Court, na Judicial Region, Branch 23, Molavi, Sambuanga del Sur, samtang sa kasamtangan na ang mga dinakpan na uh, sa Tambulig Municipal Police Station alang sa hustong disposasyon. saktong balita ni kamigong ka Danilo Pilari sa 14.7 DXMB, Radio Sakto Pagrian. Ligtas undas 2023, Gipaniguro Garon sa PNP Labangan, samtang bagagapulisan adunay bayanum dom sa mga katawan. Alang sa dugang detalye sa baong balita niya we board. sakto sa abo. karon sa PNP Labangan ang Ligtas Undas 2023. Aron balikayan ang mga insidente nga baka pamiktibas sa mga katawan. Kalabot na inihug tanong gipahinunduman sa Labangan Municipal Police Station ubos sa pagpanguna ni Police Major. John Jonar Clamonteyapa, acting chief of police, ang mga katawan ilabi sa lungsod sa labangan, gakarunay nga magmaigmat o na Lauman nga magdeploy sila o 46 ka mga personay sa kapulisan. Ngadto sa nagkalainlaing bus terminals o gasementaryo. Lauman usab nga magbutang sila o police assistance desk sa pagsugod sa uplan kaluluwa karong Oktobre 31, 2023. Aron mas siguro nga luwas ang katauhan sa labangan sa maabot nga Undas All Saints Day sa Nobyembre 1 o All Souls Day sa Nobyembre 2, 2023. Sa katapusan, usab nga giawag ang tanang mobisita sa sementaryo nga magdala og pagkaon, tubig mainom, apan ginadili ang pagdala og mahait nga mga butang o hinagiban sulod mismo sa sementaryo. <coughs> Tong balita ni Kami Gang Jocelle Lagumbay sa so 104.7 The Exambi Music Basta Radio Sakto, Pagadian.